Guys, ito na naman yung gagawin ko. Maghuhugas tayo ng laman ng loob ng ano, ng, ano ba yun to? Ay, yung laham na dito. Ano ba tawag dito? Hindi naman to kangaroo. <laughs> Hindi naman to. Ito, hugasan kasi nagbumili ng ano, ng karne. Tapos ito yung, dito, ito yung ina-assign sa akin. Yung maghuhugas tayo ng mga laman loob. Tapos, ulo. Ah! Ah! <laughs> Naglilechon sila na dun sa babae. Tapos ito naman yung hugasan ko. Ito yung ano. Ito yung ano niya. Ano bang tawag nito? Yung kumakain kasi sila nito eh. Kaya huhugasan natin. Pinaghihiwa-hiwa ko na to eh. Kaya ito na lang. Ito, tatanggalin natin ito. Pagkatapos naman nito, huhugasan to ng harina. Kumut-kumutan to ng harina para matanggal yung ano niya, yung yung amoy. Harina lang ang katapat nito guys, kung hindi nyo alam. Ma o mawawala yung ano nito, amoy. Ang hirap. Ano natin ito? Dito ka nga. Ayan. Hiwa-hiwa ko na to. Tapos pagkatapos nito, ano yung tawag pa ng harina dito. Kumutan niyo ng harina. Tapos mawawala yung amoy. Makain kasi sila nito eh.
Ito lang. Tapos ito. Ito. Lagi, subukan ang ano, tubig. Na ganyanin. Tapos, hihiyurin. Hihiyurin to siya. Tapos, lukot-lukotin to. Sisintipirin. Ito lang siya. Sisintipiro. Tapos, makukumutan to ng ano. Yan, nalinis ko na lahat. Kinumutan ko ng harina. Natapos na lahat-lahat harina. Nano ko na para matanggal yung amoy. Ito na lang yung ulo. Kiss the bride. <laughs> Kiss the bride. <laughs> Kiss the ulo. <laughs> Ito, ito yung oh, kanin niya. Mm. Oh, ito na yung pagkatapos na ng paghugas ng ano, ng kinumutan ng harina, ito na siya. Ginaganito ko na. Mm. Di ba? Ito yun siya. Kinuta hiwa-hiwa. Ito yun.
Tuwing ano talaga, ako ang naglilinis nito. Itong laman loob, ayaw nila. Kaya ginagawa ko, kinukumutan ko ng harina para matanggal yung amoy niya. Yun lang ang technique, guys. Pag ganitong yung ano mga ka-O F W ko ganito. Ano nang, kumutan mo ng harina. Babad mo muna sandali. Tapos, pagkatapos mo malinis, babad mo muna siya sa harina, kumutan mo. Tapos, hugasan mo na siya ng hugasan. Tapos, ito na. Ito na yung ginaganito ko. Ito siya. Yan. Siya na daw maghihiwa niyan. Sabi niya, pag magi, ano, siya nang maghihiwa nitong mga ano. Hindi ako maghihiwa niyan, siya lang. Ganito, dito lang ako na-assign maglilinis. Ito. Kabda. Kabda, ano ba yun to? Ito. Hmm. Ito yung ano niya. Maliit lang to siya na ano, maliit lang to siya na, na ano ba yung tawag nito, eh, nakalimutan ko. Kasi naglilitsyon yung, naglilitsyon sila sa ano eh, sa, sa, sa labas. Nag, inano nila yung maraming kahoy, uling na siya ba, tapos yung nilalagay na kasama na yun yung kanin doon. Ang sarap din pati pagkaluto dito. Parang, parang lechon nga siya. Hmm. Ayan. Ah. Yung ulo siya na daw maglilinis dito. Sabi niya, sa ako na maglilinis diyan sa ulo. Ayan. Nyok, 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 nyok. <laughs> Dalawa na lang. Nasaan kaya yung isa? Dalawang paa. Ay, wala, saan na kaya yung isa nilagay? <laughs> Dumating dito, dalawa lang. <laughs> Bye-bye, guys. Thank you for watching. Bye-bye. God bless. Ayan lang po ang teknik dito ng paglilinis ng lamang loob para walang amoy. Kumutan mo ng harina. Bye! Thank you!